Sir?
Biboy, sandali. Halika, halika dito sandali.
Sir? Nakakatayo kayo? Sir? Akala ko pilay kayo.
Ah, akala ko rin eh. Eh, hindi pala ganun kagrabe yung injury ko sa, sa paa ko, kaya parang, parang okay na siya. Parang okay na siya.
Alam na ni ma'am?
Ay, hindi, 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 sandali, sandali. Hindi pa niya alam eh. Halika.
Sir.
Tsaka, hindi naman niya kailangan malaman eh. Naintindihan mo? Kaya ikaw, itikom mo ang bibig mo ha. Kung ayaw mong pilayin kita, o di kaya ipakulong, tingnan mo ako. Kaya kong gawin yun. Ha?
Yes, sir.
Sige, alis ka na. Sige.
Sir.